Nakakainsulto. Yan daw ang naramdaman ng mga registered nurse na sina Ana Kapunan at King So Chan sa pahayag kamakailan ni Team PNoy senatorial candidate Cynthia Villar sa isang programa. Ayon kay Villar, hindi na raw kailangang maging magaling o tapusin pa ang apat na taon ng kursong B S Nursing dahil madalas namang nauuwi lang sa room nurse o caregiver ang mga Pinoy nurse sa ibang bansa.
Paulit-ulit na lang ba na gano'n yung tingin nila sa aming propesyon? Walang may karapatan na manliit ng propesyon ng iba. So ako bilang nurse, naamin ko, oo naman, masakit.
Hindi na nga nagbibigyan ng tamang pag-aalaga ang mga nurses sa araw-araw, sa buong Pilipinas pa yon. And idadagdag po yung that grave insult to the profession itself.
Maging sa social networking site, umani ng batikos ang pahayag ni Villar. Importante raw ang mga nurse dahil bukod sa mga doktor, ang mga nurse ang nag-aaruga at nagbabantay sa kalusugan ng mga pasyente.
Dapat excellent. Kasi buhay ang hawak mo. Nakakatakot kaya humawak ng buhay. Mag-inject ka lang, nagkamali ka, mamamatay. So napakalaking responsibility nito para sa isang nurse.
Wala naman daw balak ang Ang Nurse Party List na hikayatin ang kanilang mga kamiyembro na huwag iboto si Villar. Ayon sa Ang Nurse Party List, na itala ng C H E D na may two million registered nurses sa buong bansa. Pero ang ilang nurse at estudyante nagdadalawang isip na raw.
Kung ako po yung boboto, hindi ko na po siya maboboto. Profession siya, tapos kaya nga kami nagkakaroon ng board exams na kailangang ipasa.
Humingi ng tawad si Congresswoman Cynthia Villar sa pamamagitan naman ng Twitter. Naintindihan din daw niya ang sakripisyo ng mga Pinoy nurse. Ipinagtanggol din ng kanyang mga kapartido si Villar. Nagkataon lang daw na naubusan ng oras ang kandidato sa sinalihan nitong debate, kaya hindi nakapagpaliwanag ng husto.
That uh, her statements were really taken out of context in a sense dahil naputol yung kanyang sagot eh. Marami pa siyang gustong sabihin. What can you say in thirty seconds?
Patricia Mangune, News five.